Nasa point na.
Kinakapa pa niya. Kinakapa pa niya sa puso niya.
Bakit po?
Ah, masyadong malalim kasi yung pain, eh, 'no? Parang sa ngayon, sabi ko nga, yun yung pinagpe-pray ko na mawala yung pain, and afterwards, syempre ang kasunod nun is pagpapatawad.
Yung yung pag-post niyo po about Japan, ano yung iniisip niyo nung time na yun na Japan lang malakas, parang ano po yung nas iniisip niyo nung pinost niyo yung
Ah, yung Japan lang po ang malakas, 'no? Parang syempre nabigyan ng ibang meaning ng tao. So parang natuwa lang po ako kasi ka-team, ah, parang nakasama po siya ni Eldrew sa Japan nung nag-training camp po siya. And ang sabi ni Drew is, he's only nineteen years old. So sabi ko parang eto yung parang, ah, gusto kong ipaalam din sa mga anak ko na eto yung parang pinaka, ah, gawin nilang motivation or para ma-boost din po yung mga confidence po nila.
W- Did you intend to either to shade or to tarnish yung pangalan ni ano ni Kaloy nung
Ay, no.
Walang shade kay
pinost mo yun?
Wala, ay, wala po, wala po.
Carlos yon.
Honestly, wala po talaga na parang nung pinost ko siya kasi nagulat din ako na nineteen years old and parang first time niya mag-Olympics and yet nakuha niya yung ano, ah, individual all around. So, yun lang po yun. Wala pong, ah, para sabihin na i-degrade ko si Kaloy dahil siya yung pinost ko. So, wala po yung ano na katotohanan na Japan lang, and yun lang din, yung parang na medyo natutuwa lang din yung anak ko dahil nakasama niya sa training camp sa Japan.
Hindi niyo naisip na ano, hindi niyo naisip na nasaktan yung anak yung anak no dahil sa post na yun?
Sorry, mama, kasi dun sa post,
Ah, in honestly, hindi po talaga. Wala po talaga akong idea na bibigyan ng ibang, parang ng malicious, ano ba yung, yung post ko na ano, honestly, hindi ko naisip po.
Pero nag-post din ho ba kayo kay Kaloy?
pero ma'am, kasi kung ipo,
May pinost din ho ba kayo para sa anak niyo?
hindi, ayun, yun nga po actually yung tatanong ko. Kasi po dun sa thread po ninyo, dun sa timeline po ninyo, wala po kayong pinost tungkol kay Kaloy.
Mm.
Oo. So, iba ang dating sa
Tapos, um, ang susunod na po, ah, actually, meron kayong pinost kay Carl Eldrew. Pagkatapos po nun, yung Japan na, parang yung gold ni Kaloy, there was never a mention in your timeline.
Ah, yes, kasi, um, nung nangyari yung, ah, hindi namin pagkakaunawaan, ah, honestly, hindi na ako nagpo-post about him. Makikita nyo naman sa timeline ko, sa Facebook account ko, matagal na po akong, even yung last winnings niya po, hindi din po ako nag, nag-post.
Asian Championships po, wala po. Wala rin po akong post about him po.
Dahil po masama na yung, masakit na yung, ano niyo, yung loob niyo, masama na yung loob niyo sa kanya.
Yes po. Mm. Mhm. Mhm.
Okay.
Kaya siguro na mali siya. <laughs> Kasi ang, ang tindi-tindi nung achievement niya na two golds eh.
Opo.
Tapos biglang Japan pa rin ang ma- Japan malakas.
Hindi po, nauna po yun, yung Japan bago po yung gold niya.
Ah, okay, okay, okay.
Opo, mas nauna po yun, individual all around po yun.
But but you never you never mentioned him in your timeline.
Ah, um, hindi na po.
Ah, okay.
Okay. Thank you.
We're all good. Thank you.
Last question po, uh, Miss Yulo, may kumakalat yung screenshot na parang comment kayo na naka-block si Kaloy sa Facebook niya. Totoo po ba yun? Na naka-block?
Hindi siya naka-block sa Facebook ko 'no, sa Messenger ko siya naka-block. In-unfriend ko siya para for my peace of mind na din. Ah, hindi rin kasi ako rin parang ayoko siyang, ah, ayoko muna kasi siyang makita during that time dahil nga sa hindi namin pagkakaunawaan.
Pero ngayon po ba ay i-accept niyo na ulit siya? Or i-unblock niyo na po ulit siya after all, all this?
I'll allow that question.
We'll see.
Kailan?
Soon? Before he comes back? For healing. Di ba ito po ang purpose nito? Mag-heal ng lahat?
Maybe?
<laughs> Baka it, it should start from there. Unblock.
Baka mag kumuha ka ng hashtag ngayon, Maris.
Yes? <laughs>
Unblock Kaloy. Un- unblock Kaloy, di ba?
Unblock, ma'am?
Oo.
Unblock?
We'll see, we'll see.
Pag-isipan mo pa. <laughs> Sige.
<laughs>
It's cute. Sige.
Po kami 'no, ayos lang naman po kami, maayos kami. Yung sa pag-heal, actually yan yung pinagdarasal ko rin na ma-lessen yung pain, mabawasan na yun, ah, yun yung pinagdarasal ko na lagi kong inaano na gusto kong mawala yung pain na matagal ko na na matagal na na nandito sa dibdib ko.
Ano po yung pinag, pinanggagalingan ng matagal ng nasa dibdib ninyong sakit?
Hmm, sabagay na po yun, kami na lang po yung sasagot ng family ko.
Um,
Ma'am, doon sa gumawa ng fake account, ginamit po ang pangalan po ninyo. Ano po ang mensahe po ninyo sa kanya?
Ah, sa mga gumagawa po ng mga fake accounts po, um, kumbaga parang maging masaya na lang po tayo 'no, 'wag po kayong manira ng tao na hindi niyo naman po kilala at wala po kayong alam sa buong mga pangyayari. Kaya sana tumahimik na lang po kayo at iwasan niyo na pong gumawa ng fake accounts na i-grab lahat ng mga pictures and mga post po.
Missus Yulo, Marty Bautista po, A Salamat sa time niyo. Um, sa Facebook and TikTok post ni Carlos Yulo na pinost niya last night, in-indicate din doon ni Chloe San Jose that they created a Facebook Messenger group with the parents of Carlos Yulo and the, the parents of Chloe San Jose. Totoo po ba yun? Totoo po ba yung Facebook
Yung G C.
Nag-thread with the family.
Messenger group?
Yeah.
Eh, yes po, totoo po na gumawa.
Yeah.